Dinideliver sa amin. Every, every three, quarterly po ang delivery nito. Ayan. Water softener, salt. Ayan. Apat pong bag ito. Ayan, ito, ito naman po yung aking mga pipinturahan. Ito. Ayan. At, uh, yun nga ang bibili namin mamaya. Pupunta kami dun sa bilihan ng kwan, ng uh, pintura. Hello po mga kasenyor. Ah, kumusta po kayo? Pasensya na po at uh, medyo matagal-tagal din akong hindi nakapag-upload ng video. At uh, nagkaroon na naman kami ng uh, busy week. Uh, marami pong mga ginawa rito sa aming bahay na hindi ko naman na na-video. Uh, kagaya na lang po nung pag uh, papalit ng aming uh, paglalagay ng carpet ng aming hagdanan. At uh, dito naman po sa bakuran eh yung pagliligpit uh, ng mga uh, ginamit ko nitong nakaraang summer na uh, sa paggagarden. So sige po, at samahan na lang ninyo ako dito sa aking uh, uh, video. At marami po akong gagawin uli ngayon. Bibili pa po kami ng uh, kwan, ng pintura na ipang pipintura ko dun sa ni-repair na baitang ng aming hagdanan sa harapan. O, sige po mga kasenyor.
So, ayan po mga kasenyor at uh, uh, mangunguha muna ako ng uh, bunga ng labanos at uh, marami ng magugulang na, na bunga. Kailangan makuha ko muna ito bago ako mag-umpisa ng uh, trabaho dito sa aking backyard. Ito kasi mga kasenyor eh, every every other uh, day eh, kinukuhanan ko ng bunga dahil uh, mabilis pong dumami ang bunga nito. Kaya pag hindi nakuhanan nito ng ilang araw, eh marami na yung gugulang na bunga. Eh, masarap din naman itong uh, isinasama sa ulam na one. At uh, nakapagbibigay pa ng kaunti sa uh, may gustong kumain.
Ayan, nakatapos na ako mga kasenyor yung pag uh, pamimitas ng <laughs> bunga ng labanos. Kuan po, bali ito yung aking nakuha lahat.
Ayan mga kasenyor, madami-dami rin yung aking nakuha. Ngayon po ay uh, uh, medyo
papalamig na ng papalamig ang umaga. Kaya kung uh, mag-umpisa ako ngayon, paglabas ko sa bakuran ay uh, medyo tangha-tanghali na ng konti. At uh, sa umaga po ay medyo malamig na.
So mga kasenyor, kukunin ko na rin itong mga natitirang bunga pa ng sitsaro, yung kaunting natitira. Ito meron pa rin naman oh. Ayan. Tsaka ito. Hmm. Yan namang mga binibinhi ko. Ayan, makukuha na rin. Ah, medyo tuyo na. Ito pa yung iba oh. Ayan. Pwede na siguro yan, patuyuin na lang. Eh, kung ano po eh, talagang tuyo na sila. Hmm. Ayan sila oh. Ito aalisin ko na ito dahil tuyo na nga talaga. Hmm. Ayan na mga kasenyor yung uh, aking sitsaro. Binunot ko na lahat. Uh, yung meron pang kaunting bulaklak. Ayan oh. Pero ito eh hindi na ito aabot na uh, maging bunga. Ayan oh. Mga, eh, mga pailan-ilan pa. Hmm. So natapos na rin yung uh, gardening ko dito sa <laughs> kuwan na ito. Sa summer na ito. Ang natitira na lang uh, ay yung aking uh, one, kamatis at saka
patani, at uh, bawang. At saka nga yung uh, labanos, at saka ampalaya. Kaunti na lang ang uh, aking aalagaan. At siguro pinakamatagal na nito yung mga uh, dalawang linggo, tatlong linggo. At, uh, baka mag-snow na nung mga panahon na yun. So ayan mga kasenyor, yung aking pinagkaabalahanan nung uh, hindi ako nakapag-upload. Ito, nilagyan ko ng mga tulos at uh, masyadong pan, malalaki yung bunga. Eh nabubuwal oh, kamukha nito. Ayan oh, nakabuwal. Ayan. Ito po yung mga bunga nila. Hmm. Nitong kamatis na ito. Ito ibang klaseng kamatis ito eh. Oh. Ayan. Itong isa nasira na oh. Ewan ko kung anong kumakain dito. Oh, ayan. Meron pa rito nakatago. Ayan oh. Ayan, malalaki yan. At ito namang aking bawang eh. Malapit ko na rin anihin to. Uh, dinamuhan ko po ito nung, nung isang araw dahil medyo umulan ng konti eh, kwan, uh, lumambot yung lupa. Ito pa yung bawang. Oh. Ito naman yung patani. Eh, mukhang aabot naman dahil yan may mga bunga na oh. Oh. Pasensya na po at ma masikat ang araw. Baka hindi nyo nakikita sa aking video yung, yung patani na, yung mga bunga ng patani. Ito namang aking mga kamatis. Ayan oh. Mga hinog na rin oh. Hmm. Ilan yung ko. Pipitasin ko na rin ito. Ere pa oh. Ayan. Mga nilagyan ko ng tulos. Ito namang uh, mga cherry tomato, may mga hinog na rin oh. Mga pitas na itong ungko na ito. Oh, ayan oh.
Meron pa po akong patani dun sa likod. Uh, ayun, marami rin bunga. Hmm.
Ayan po mga kasenyor, yun ang aking uh, uh, pinagkaabalahanan itong uh, nakaraang ilang araw na hindi ako nakapag-a-upload dahil nga mag-isa ko lang na nag uh, kukuha nitong aking nag-aasikaso nitong aking uh, garden. At si Missus naman po ay abala sa kanyang uh, ginagawa sa loob ng bahay. Uh, sinabi po rong ang anak ko na mayroon kaming delivery ng uh, galing dun sa Culligan. At uh, ito po yung dinideliver sa amin. Every, every three, quarterly po ang delivery nito. Ayan. Water softener, salt. Ayan. Apat pong bag ito. So, every three months merong dumarating sa amin na ganyan. At uh, ito naman po yung uh, ginawa nung uh, kwan kahapon, nung gumagawa nitong aming uh, hagdanan. Nilagyan nila ng uh, carpet. Ewan ko kung carpet ito o rug. So, ayan, parang medyo kapos pa nga rito. Oh. Ayan, ito, ito naman ko yung aking mga pipinturahan. Ito. Ayan. At, uh, yun nga ang bibili namin mamaya. Pupunta kami dun sa bilihan ng kwan, ng uh, pintura. At ito naman po yung uh, uh, asin nito, ipapasok ko.
Oh, ayan nga po mga kasenyor at uh, pinapasok ko na yung uh, mga asin na na-deliver sa amin ngayong umaga. Uh, at uh, isa-isa lang po kung buhatin ko sila at kasi nga ay uh, medyo mabigat na ang timbang nito para sa akin. twenty kilos po bawat isa niyan. At ayoko naman na bumuhat ng dala-dalawa at uh, medyo mabigat na po para sa edad ko yung uh, mga asin na yan. Kaya uh, unti-unti lang po kung buhatin ko. Mahirap na po at baka kung ano pa ang mangyari sa aking balakang o mapilayan ako pagka ako'y bumuhat ng sobra sa aking kakayahan.